Nanggagaling yung kalaban doon sa west. Sa west ng yung kalaban nanggagaling sa west. Tapos papunta sila ng east. Kaya na doon sila nagkabarilan doon sa private. Kaya tapos nung pagbarilan na doon, tumalon yung isa doon kasi akala ng private na tropa din kasi nakakumuflage. Tapos nung nakita doon sa likod ng team namin, nakita ni Taplumigid na bakit may nakapak na pula, nakabalot ng plastic, kaya binirahan niya doon. Kaya nung nagkaputukan na, tapos kami sa baba, tatlo kami, ako, si Sir Joaquin at saka si Dalisay. Kaya sabi ni, nag-istanto lang kami doon sa baba. Nung may nakita namin na tumakbo sa baba, binirahan namin. Nung pabira namin, bumalik sa taas. Nung enkwentro doon sa may kawayanan, sigaw na sigaw na si Taplumigid na, "Sir, i-assault natin, sir." Kaya ako, pursige rin ako tumakbo doon. Kasi ako yung may hawak ng radyo. Tinawag ko kagad sa taas na kami yung nasa kawayan. Yun pala, may kawayan din sa taas. Kala nila na, tapos sabi ni Taplumigid na i-assault natin. Ako rin nun, parang gusto ko rin na ma-assault talaga yon. Kaya nagdalawa kami kaagad na nag-assault doon. Tapos cover fire yung 60. Kaya may tatlong NPA doon na nag-hands up na mag-surrender na kami, sir. Tapos yung isa, kinuha pa namin, ginamot pa namin yung isa. Tapos hindi talaga nagapan, namatay. Tapos yung tatlo, dinala namin ng maayos. Tapos may recover kami ng tatlong M16, saka isang M14. Pati yung mga document nila, mga blasting cap, na-recover namin. Tapos nung binaba namin sa Langgawisan, sa Barangay Langgawisan, doon sila kinukuha ng chopper.
Anong
Nung nag-hands up sila, kasi nung kita talaga nila na wala talaga silang matakbuhan. Kasi nung sabi ni Taplumigid na i-assault natin, tapos nung pag-assault namin noon, sabay bira namin doon. Hindi na talaga sila, parang kasi yung baril nila naka-stopid na rin. Pero pasalamat din kami na hindi sila lumaban noon, kasi kung lumaban sila na dalawa kagad kami nagkuhan doon.